Mahal!
Ah, paano yan? Ano ba yan?
Halika, may tatanong ako sa'yo.
Ano yan? Ano tatanong mo sa akin? Ha?
Mga rules ko na dapat mong sundin.
Ano na mga rules mo? Oh, sige, sige.
Rule number 1. Hindi ka na iinom ng hindi nagpapaalam.
Sige po. Hindi na ako iinom, mahal. Promise yan.
Rule number 2. Hindi ka na uuwi ng madaling araw.
Oo. Hindi na ako uuwi ng madaling araw para hindi ka magalit sa akin. Promise yan.
Rule number 3. Hindi ka na lalandi sa iba.
Hindi na. Promise. Cross my heart.
Rule number 4. Hindi ka na magsisinungaling sa akin.
Hindi na ako magsisinungaling sa'yo. Promise. Promise.
Rule number 5. Huwag kang o-order sa TikTok o sa Shopee ng hindi ko alam.
Oo. Hindi na ako mag-order. Kahit anong order pa yan, kahit nagagahandaan pa ako sa mga damit, mga jacket na yan, hindi na ako mag-order, mahal.
Ano yun? Ang dami ko sinabi, tapos ganyan lang reaction mo.
Hindi. Ano ko lang kasi yun, mahal? Expression ko lang yun.
Ay, hindi.
Ikaw naman. Sorry na. Di na ka na magalit. Woo!
Naiintindihan mo ba yung mga rules na sinasabi ko sa'yo?
Oh, mahal, naintindihan ko yung mga rules na sinasabi mo. Siyempre, masunurin naman ako eh. Napakabait kong asawa, mahal. Sige na. Matulog ka na dyan. Love you.